Mga Chuki, para ma-achieve mo talaga yung sarap hanggang buto talaga yung lasa ng ating chicken wings, dapat sa pag-marinate talaga mga Chuki, yung tip ko ay gayahin mo kung paano ko minarinate ang manok na ito. Ito na Chuki, tikman na natin yung ating chicken. Ayan. Wow. Mm. Kita nyo yan, oh. Walang dugo, di ba? Tapos tikman natin siya. Mm. Ang sarap mga Chuki, nanonood kasi yung kanyang uh, sarap talaga dahil nga nakamarinate siya ng twenty-four hours.
Sarap.
Pera biro mga Chuki, kung gusto mong sumarap talaga ang iyong uh, chicken buffalo wings, ganitong ganito ang gayahin mo sa pag-marinate ko mga Chuki.
Isang magandang good day mga Chuki, and for today's video ay magluluto tayo na naman ngayon ng isang uh, special na chicken buffalo wings. So ito guys yung ating chicken
Is one kilo.
Four wings lang po ito, okay? So nahugasan na natin to ng maayos and then naka-drain na rin siya. So much better i-drain muna ninyo para wala talagang tubig na uh, magdi-drip na sa ating chicken. Pagkatapos lalagay tayo ng fresh, fresh chopped garlic. You can use uh, garlic powder kung uh, meron kayo. Pero kung wala naman, eh, mas maganda magdikdik na lang kayo ng bawang mga Chuki. Ayan. Pagkatapos meron tayo ditong lemon. So gagamit tayo ng fresh lemon. Kasi dapat very organic talaga yung kinakain natin kung may time naman. Pero kung wala naman kayong lemon, pwedeng ano, gumamit kayo ng kalamansi. Pero kung wala pa rin kayong kalamansi, eh magsuka na lang kayo. Kasi kailangan kasi natin lagyan ng konting asim yung ating chicken. Kasi ma-marinate muna natin siya ng twenty-four hours. So twenty-four hours, pwede namang overnight mga Chuki. Then maglalagay tayo dito ng paprika. Pwede nyo i-overnight lang siya. Pero ako kasi twenty-four hours gawa ng hindi ko pa naman siya lulutuin. And mas masarap talaga kasi pag yung medyo long hours yung ating marination. And then maglalagay ako ng konting herbs. Ito yung ay tinatawag nilang dried oregano. Para mas masarap talaga yung ating buffalo mamaya or bukas. And don't forget to add a little bit of black pepper mga Chuki. Mas maraming black pepper, mas masarap. Huwag kayong mag-alala. Pagkatapos maglagay tayo ng konting salt. Ayan. Konting salt lang mga Chuki. And then saka natin siya imimix. Ayan. I-mix lang natin siya mga Chuki.
So, mas maganda kung naka-gloves kayo sa pag-mix. Pero kung wala naman kayong gloves, pwede naman kamayin na lang ninyo ng naka-bare. Pero make sure lang naman, syempre naghugas naman kayo ng kamay. Pero ang, ang ano kasi, pag yung nag-mask ka kasi ng ganito, ng chicken, di ba, malansa yan pagkatapos, di ba? Ang gagawin mo, ang ano dun, technique dun, meron ditong lemon na ginamit, pinagpigaan. Ito yung gagamitin mo mamaya, ipupunas mo sa kamay mo, mawawala yung lansa ng kamay mo. Kasi kahit anong sabon mo, nandoon pa rin siya. So, ang gawin mo, ito mamaya, pagkatapos maghugas, kiskis mo to yun. Ganun lang mga chuki, okay? So, itong chicken natin, ilalagay lang natin muna sa isang container mamaya. And then, ilalagay natin sa ating chiller lang. Hindi na natin pwedeng i-freezer kasi kailangan natin to lutuin, uh, within twenty-four hours kasi hindi ko pa lulutuin bukas. Not twelve hours, not overnight. twenty-four hours nga, di ba? Kulit mo talaga, kuya. Gagawin natin mga chuki, ilagay lang natin sa isang lagayan. Ayan, ganyan lang siya. Ayan. Pagkatapos, takpan na natin siya at ilagay na natin sa chiller.
Twenty-four hours later.
Ito na yung ating uh, chicken. twenty-four hours siyang nakamarinate. Ito na siya. Tingnan ninyo, di ba? So, ang gagawin natin ngayon is piprituhin na natin siya. So, bago natin siya piprituhin, tatanggalin muna natin lahat ng mga tong chicken na to at ibababad natin sa ating marination. Dito, Chuki, sa ating bowl, maglalagay lang tayo ng dalawang pirasong itlog. Ayan. Dalawang egg lang siya. Ayan. Pagkatapos, ganito lang siya. Imimix lang natin. Ayan. And then, maglalagay tayo ng dalawang spoon lang ng ano, the two, day, two tablespoon of uh, cornstarch lang mga chuki. Ayan. And then, i-mix lang natin siya ulit. Ayan. I-mix lang natin. Okay. So, ayan mga chuki, pag na-mix na natin yung ating uh, egg with uh, cornstarch, ilulubog na natin yung ating ilulubog na natin yung ating uh, chicken wings. So, ayan, ilulubog na natin siya. Yung ating uh, dinikdik na bawang, may maiiwan kasi hindi yan didikit dito sa ating mga manok. Ang gagawin natin mamaya is, isasama natin mamaya sa ating sauce sa pagluto, mga chuki. Ayan.
So, itong ginamit natin bawang, huwag natin itapon. Lalagay natin mamaya sa ating sauce yan mga chuki. Set aside muna natin. Okay. Pagkatapos ito, i-mix lang natin siya. Ayan. Isa-isa. Isa-isa. Lahat na eh. Tapos isa-isa. Ayan mga chuki. Kakamayin lang ninyo. Walang problema yan. Make sure lang na naghugas kayo, syempre. So, ayan mga chuki. Ah. Yung mga ganito nyo yung nasa dulo, huwag nyo na lang tanggalin kasi sayang din naman to. May ano pa to. Masarap to nguyang-nguyain siya. So, pag na-crispy na yan, masarap yan. So, huwag nyo nang itapon yan. Kung pambahay lang naman, huwag nyo nang itapon. Anyway, kahit pa nga pang negosyo eh, kasi sayang din naman yan. Ayan. So, ayan, pag na-mix na natin siya, na ano na natin siya, ayan, di ba? So, naka-coat na siya ng uh, sauce. Okay. Ang gagawin natin is, maglalagay na tayo ng, ididip na natin siya sa flour. So, meron tayo ditong flour lang siya. All-purpose flour. Okay. So, ang gagawin natin mga chuki is, igaganon lang natin yung ating chicken one by one. Okay. Sa paglagay naman ng flour, konti lang muna yung flour na ilalagay ninyo kasi masasayang lang yung flour natin. So, dapat uh, konti lang muna siya and then kung kukulangin naman mamaya, eh, pwede pa naman tayong mag-add ng ating flour mamaya. So, continuous lang mga chuki hanggang sa matapos natin lahat.
A few moments later.
So, ito na lahat ng mga chuki na coat ko na siya, okay? So, wag, isang coat lang natin, wag naman madoble pa yung coat kasi baka mamaya naman, unang kagat, arena agad, diba? So, dapat unang kagat, laman siya agad. Okay, pagkatapos magpainit na tayo ng mantika. So, ayan chuki, pagka medyo mainit na yung ating mantika, pwede na natin ilagay yung ating chicken. So, isa-isa lang sa paglubog. Ayan. Yung apoy natin medium fire lang, wag yung mataas kasi pagka masyadong um, mataas yung apoy niyo, baka masunog na yung ating manok. So dapat medium lang siya. Okay. Ayan. Lutuin lang natin hanggang sa maubos lahat.
Five minutes later.
So ito nga chuki, tingnan ninyo, dapat ganito yung ating chicken. So medyo crispy siya, hindi naman siya sunog, okay? So ganyan lang siya. Bantayan lang ninyo hanggang sa mag-crispy talaga siya. So tanggalin na natin, ididip, i-ano lang natin, i-rest lang natin siya sa paper towel. Kung meron ka man kayong ano, pang, basta, basta ba pag tumulo siya, kasi kailangan natin siya patuluin. So, ganyan lang siya mga chuki. Ilalagay na natin yung next batch. So, ganyan lang siya. Hanggang sa maluto lang natin lahat, continuous lang siya hanggang sa maubos yung ating chicken wings. Ayan. And kung nagustuhan mo yung aking video for today's uh, recipe, please don't forget to subscribe, like, and comment. Ayan, Chuki, di ba ito na yung ating uh, kaninang chicken? So, ipapakita ko sa inyo na yung ating chicken ay luto na talaga siya. So, ayan, no.
Diba? So wala nang dugo yung ating chicken mga chuki. So dapat ganito yung ating chicken, dapat luto siya para hindi siya, hindi tayo magkasakit, okay?
Ngayon naman mga chuki, maglalagay tayo ng butter sa ating kawali. So pasintabi muna sa ating mga kumakain ng buffalo wings na medyo mataas yung uh, blood pressure kasi mas masarap talaga kasi yung ating buffalo wings kung butter yung gagamitin natin. So alam nyo ba kasi talagang masarap talaga lahat ng pagkain pag malinamnam. So yun, yun yung rason dun, marami siyang oil. So pag ganito kasi yung lalagay nating butter, talaga talagang ano to, ah, hindi maganda to sa kalusugan, gawa nga ng uh, butter ito eh. Pero kailangan natin lagyan ng ganitong kadami ng butter para mas masarap talaga. And then nilagay ko na yung ating uh, uh, garlic na pinagmarination nung ano, isang araw para talagang uh, mas maluto yung garlic. So antayin muna natin maluto yung ating garlic. And hindi naman natin kailangan na sunugin yung ating butter. So dapat yung ating uh, fire lang is um, nasa mga medium lang siya. So ayan lang mga chuki. So antayin natin hanggang matunaw yung ating butter. Pagkatapos i-rest natin siya ng konti bago natin isusunod yung ating sangkap. So ayan. Ngayon kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to share, like, and comment down below naman mga chuki. Ikaw sa chicken wings ba, ano bang paborito mong ano, uh, luto talaga siya? Para naman, ikaw, paki-comment naman down below para alam ko kung uh, ano yun at uh, matry ko din siyang lutuin mga chuki. So eto na nga siya. Ayan, so pagka medyo naamoy na ninyo na medyo nag-brown ng konti lang yung ating uh, garlic kasi hindi man natin kailangan na sunugin yan, eh maglalagay na tayo ng ketchup. So yung aking ketchup nilagay na to ay isang bote ito mga chuki. So kailangan talaga is mas masarap kasi pag maraming ketchup, and then naglagay na rin ako ng hot sauce. Kung sriracha ang ilalagay ninyo or yung Tabasco na hot sauce mga chuki, tikman muna ninyo kasi ma, ma, ma anghang talaga yun. Ayan, tapos naglagay din ako ng konting white sugar lang, mga one tablespoon lang ng white sugar para lang medyo uh, kumontra din yung kanyang uh, tamis. Okay, so ganyan lang kasimple mga chuki. Pagkatapos pag medyo na-mix na ninyo, pwede nyo nang ilagay yung ating fried na manok kanina. So ito na nga siya, nilagay ko ng mga chuki. And then saka lang natin siyang haluin. So mainam na gumamit kayo ng dalawang klase ng sandok para talagang ano, mahalo talaga ninyo ng maayos. Kasi kailangan kasi natin i-coat yung ating sauce sa ating manok mga chuki. So ganyan lang siya kasimple. Ayan. So yan mga chuki, di ba? Napakasarap talaga nito yung mga chuki kasi ang sekreto lang talaga dito is yung sa pag-marinate mga chuki. Ayan. Kasi kung inahalo mo talaga yung black pepper at saka yung mga paprika mo doon sa flour, eh sayang lang mga chuki kasi hindi talaga didikit sa iyong uh, manok yung mga flour, yung mga paprika na yun at saka yung black pepper. So mainam na talaga sa pag-marinate mo ay uh,
Ihalo mo na dun sa chicken mga chuki. So tignan mo yan, oh, grabe, ganyan kasarap mga chuki yung aking nilutong uh, chicken buffalo wings. Pwede mo yan gawin sa ano, sa business mo kung meron kang uh, negosyo na mga karinderya or catering mga chuki. Masarap talaga ito. Sundin mo lang yung kung paano ko minarinate itong manok na to. Grabe, napakasarap mga chuki. Ayan. Ngayon, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to share to your friends, to your loved ones. And I just wanna say thank you for watching to my vlog. So ito na nga chuki, kakain na nga tayo. Ayan. So ang gagamitin ko talaga ditong rice is uh, leftover. So ayan mga chuki, titikman ko na talaga siya ng uh, may kanin talaga yung ating niluto. Ayan, kakain na talaga ako. Ayan. So ayan mga chuki ha. Uh, hindi ko na tatapusin yung aking uh, pagkain sa harap ninyo kasi nakakahiya naman. Alam ko naman na marami nagugutom sa mundong ito, pero ayan mga chuki, pagka magluto kayo ng ganyan tapos balikan ninyo ako and uh, mag-comment kayo kung anong lasa ng inyong naluto. Okay mga chuki, basta yung tip ko sa inyo sa pag-marinate, gayahin niyo kung paano ko minarinate yung mga chicken na yan. At saka sa pagprito, dapat medium fire lang para hindi agad masunog. Kasi pag nasunog na agad yung manok ninyo pagkatapos, uh, hilaw siya. So sayang lang talaga, mapait yung kalalabasan ng mga manok ninyo. Okay? So thank you for watching mga chuki. Pasensya ka na kung mahaba yung aking video kasi gusto ko talagang i-explain sa inyo talaga kung paano talaga yung magluto talaga. Kasi baka mamaya kasi pag uh, iniksian ko yung aking video, eh hindi nyo mga talagang uh, hindi nyo maintindihan talaga kung paano talaga yung step by step ng pagluluto. Kasi nga, kung naghahabol kayo sa oras, eh wala, hindi talaga maayos yung inyong pagluluto. So sa mga beginner, gusto ko talaga yung ganitong klase ng uh, pag-explain sa inyo para naman alam ninyo kung gaano talaga kasarap ang aking niluto. Okay, thank you for watching and stay safe. God bless everyone. Bye-bye!